Emosyonal ang ina ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Angelica Yulo nang humingi siya ng tawad tungkol sa umano'y hindi nila pagkakaintindihan. Bukas daw siya na pag-usapan ang problema kung nanaisin ng anak. Saksi, si Mariz Umali.
Emosyonal si Angelica Yulo nang humarap sa media at iparating ang mensahe sa anak na si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo.
Patawad, anak.
Nagsalita si Ginang Yulo isang araw matapos maglabas din ng saloobin si Kaloy tungkol sa kanilang di pagkakaunawaan ng ina.
Walang ibang hangad ang isang ina kung hindi ang ikabubuti ng kanyang anak at sa bawat miyembro ng pamilya. Sa paraan ng marahas, maingay, sana'y maunawaan mo na ang intensyon ko ay malinis.
Humingi ng tawad si Ginang Yulo sa masasakit na salitang nabitawan kay Carlos, pati ang pagpuna niya sa nobya nitong si Chloe.
Kung mali man ang naging pagpuna ko sa nobya mo, humihingi ako ng patawad dahil nanay lang ako na nag-aalala.
Ang isang sinabi ni Kaloy na ugat ng di pagkakaunawaan sa ina ay dahil nagalaw umano nito ang pera ng anak. Pero tumanggi na si Ginang Yulo na sagutin ang tungkol sa bagay na ito.
Kami na lang po ang magdi-discuss niyan sa family namin in private po. Sana respetuhin po ninyo.
Gayunpaman, bukas daw ang ina na pag-usapan ng personal ang mga bagay ng walang galit kung nanaisin ng bumalik ni Carlos.
Iintindihan ko na maaaring tignan ng iba na kaya lamang ako nagsasalita ngayon ay dahil sa iyong tagumpay at kasaganaan. Ako ay nagsasalita para ilagay na sa katahimikan ang issue.
Dagdag na mensahe niya kay Kaloy.
Kaloy, congratulations sa iyong tagumpay. Mahal na mahal ka namin lahat.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.